Yun, sa Tabukan, no, yun. May ilog dito sa amin, dito sa, adi kami sa Bangon, ayan. Oh, ang ganda ng Bangon. So, green na green yung place natin. Ayan, guys. So, ang ganda ng Bangon. So, maparigo kuno sira. Ito nga duha nga aking mga aki, maliligo daw sila sa ilog. Sa ilog ng Bangon. Sa linis ng tubig, oh. Malinaw ba? Sige, di nag-uuran yan. So, yadto in, yun. Yun, meron doon hanging bridge. Ayan, oh. Ayan, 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 ayan. Meron hanging bridge. One. Yen! Yen! <laughs> Dito, parigo dito. Dito lang parigo. Doon. Ni ulo, ulo, ulo sana, ulo, ulo, ulo sana, ulo, ulo sana. Ito, mga hidaw ini nga kabataan sa dagat. Diri kasi sira nakikaupod sa dagat, yun. Ay, sira niyan. Marigo. <laughs> Na, paro. Turot dito yan. Sige guys, yung bababa tayo, ah. Ito yung bababa natin. So, ikakamera lang natin, naka-open lang yung camera. Bababa tayo. So, yung gamit natin is XRA ni Padi Tano. Pag nabaha in dihan, wara digos diyan makatarabok. Standby ka muna ng mga ilang araw pag yan. Pag bumaha ini, pag bumaha dihan, pag nag-uuran. Doon ka la kam doon. Doon la kam. Makadagad ak. Di God pala. So guys, yan, palusong tayo, guys. Yan. Tawag. Wa, wa, wa. Oh, di ba? Palusong tayo, guys. Mga bata. Kaso ngaray, waray ak sisirungan didi. Waray ak sisirungan. Kita.
Ay, malubong na scooter. Isa yung mga kuan, istanan. Istanan, didi, bato, ito bato. Didi ka, didi. Dako pa siya. Ito na, tama, tama. Pasok. Magpalamig muna tayo ng paa. Sa sirang lakdi. Ay. Ano? Yan guys, ang linis ng tubig dito. Ayan, oh. So, meron mga water lily. Oh, tignan mo. Wow! Ang linis-linis. So, di ba, may nakikita nyo, ang daming ano, ang daming niyog. Kasi, yung talagang ilog dito, nandun yun, oh. Dun yun, dun yun. Dun yun sa gilid doon. Dun yun, dun yun sa gilid. Tapos, pa, ano siya, pa ganyan, pa ganyan. Sinisira niya yung lupa. Yung kinakain niya. Tapos, kaya yung lumawak. Oh, yung mga niyugan nga, oh, yan, bumagsak na yung mga niyugan, oh. Andyan yan sa baba, eh. Ito mga niyog nasa ano to. So, pag bumabaha, taon-taon talaga, ano, nababawasan yung ano, nababawasan yung mga lupa. Diba? Tambak. Didi, oh, kuan, halarom. Halarom, didi.